Pinatawan si Jesus ng parusang kamatayan. Salamat sa Diyos at inalis na ang parusang kamatayan sa ating batas sa Pilipinas. Totoo naman kasi na madalas magamit ang batas laban sa mga taong wala namang kasalanan pero gusto lang gipitin ng mga nasa kapangyarihan. Hindi ko na kailangang magbigay ng mga halimbawa, alam ninyo. At hindi naman totoo na epektibo ang parusang ito bilang paraan ng pagsubil o pagsupil ng kriminalidad sa ating lipunan. Mas delikado nga sa lipunan kapag ang mismong mga alagad ng batas ang nagiging instrumento ng kriminalidad, lalo na kapag lumakas ang loob nila na abusuhin ang kapangyarihan, kapag sa tingin nila ay hindi sila mapapanagot ng batas. Kapag para sa kanila, sila na mismo ang batas o hawak nila sa kamay nila ang batas. Sa kasaysayan ng ating bansa, noong mayroon pang death penalty sa atin, iba't iba ang mga paraan ng pagbitay na ginamit ng gobyerno. Noong panahon ng gobyernong kolonyal ng Espanya, garote ang paraan ng pagbitay katulad ng ginawa sa tatlong pari na sina Padre Gomez, Burgos at Zamora, kilala natin bilang Gomburza. At firing squad naman tulad ng ginawa sa ating pambansang bayaning si Jose Rizal. Noong panahon ng mga Amerikano, pagbibigti ang paraan ng pagbitay o pagparusang kamatayan. At inabot ko pa noong ako'y bata pa ang silya elektrika noong kapanahunan ng martial law at ang lethal injection noong matapos ang martial law. Natigil nga ang death penalty noong taon 2006, pero nauso naman ang EJK pagkatapos. Ito'y mga iligal na paraan ng pagbitay, pero tahimik na sinang-ayunan ng maraming mga Pilipino dahil sa paniwala nila, maling paniwala nila, na mabisang paraan ito ng pagsupil ng kriminalidad.
May narinig ako noon na mga kwento ng mga paring nagsilbi bilang chaplain na umaalalay noon sa mga binibitay sa Bilibid Prison. Ang iba daw sa kanila, dahil sa tindi ng kaba at takot sa nalalapit nilang pagkamatayan, dinadala pa lang sila sa lugar kung saan sila bibitayin, nagwawala na sila at nagsisisigaw, ang iba'y nagsusuka, may naiihi sa pantalon at merong nasisiraan ng bait. Ano ang nakikita nating kakaiba sa kwento ni San Lucas tungkol sa pagharap ni Jesus sa parusang kamatayan sa krus? Limang bagay. Una, kalmado siya. Panatag ang loob na humarap sa mga umuusig sa kanya. Pangalawa, nanindigan siya na walang katotohanan ang mga paratang laban sa kanya. Pangatlo, pinigilan niya ang paggamit ng dahas at pinagaling pa niya ang nasugatan na kampon ng mga umuusig sa kanya. Pang-apat, nagpatawad siya. Hindi siya nagbitiw ng mga banta ng paghihiganti laban sa kaaway. Mula sa krus sinabi niya, "Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Itinuring niya silang hibang o nawawala lamang sa sarili. Hindi sila masama. At ang panlima, hanggang sa huling sandali, nagbibigay pa rin siya ng pag-asa. Katulad ng ginawa niya sa magnanakaw, sa tulisan na katabi niyang nabitay sa Kalbaryo. Ibig bang sabihin, hindi natakot si Jesus? Ah, natakot din siya. Huwag niyong kakalimutan, siya'y taong katulad natin. Subalit, hinarap niya ang takot. Sa gitna ng pananalangin niya doon sa Garden of Gethsemane, sa bundok ng mga olibo, nagdasal siya, nanalangin siya, hanggang napalitan ang pangamba sa puso niya ng isang kapayapaan at kapanatagan ng kalooban.
Kapanatagan. Kapanatagan sa pagharap sa mga pagsubok. Kapag hinahawakan ninyo ang palaspas ninyo, tatandaan ninyo ito ang sinisimbolo ng palaspas na minana lang natin sa bayang Israel mula sa karanasang pinagdaanan nila sa paglalakbay nila sa disyerto. Kaya pala naging simbolo din ito ng ating mga bayani, ng ating mga martir sa simbahan. Kapag martir ang makikita ninyong rebulto, madalas may hawak siyang palaspas. Ginawang tanda at sagisag ang palaspas, sagisag ng pagpapatotoo, pagyakap at paninindigan sa kalooban ng Diyos. Ito kasi ang larawan na ginamit nila bilang alaala ng bayang Israel na sa maraming beses nung sila'y naglalakbay sa disyerto, maraming maraming beses silang natukso na masiraan ng loob matapos na tumakas sila sa pagkaalipin mula sa Ehipto. Wala palang shortcut patungong Promised Land. Ang tangan nilang palaspas ay para bang pampalakas loob sa kanila na magpatuloy pa rin sa paglalakbay, na sumulong at huwag umatras, na humarap sa init, sa pagod, sa uhaw, sa gutom, sa dusa at kamatayan, na walang hinahangad sa puso, kundi ang makaabot, ang makapasok sa lupang pangako. Mga kapatid, ganoon kung umusbong ang pag-asa sa buhay natin, na kapag madilim sa ating kapaligiran, kapag madilim ang ating nilalakbay, sa loob, sa puso at sa diwa, doon tayo maghahanap, maghahagilap ng liwanag na siyang gagabay sa atin para magtiyaga at magpunyagi hanggat hindi sumisikat sa labas ang liwanag. Ganoon kasi ang totoong mga kwentong buhay natin.
Hindi naman laging matamis o maginhawa o masarap ang mga daranasin ng taong tunay na nagmamahal. Pero pagmamahal pa rin ang magpapalakas sa atin para harapin ang anumang pagsubok, ang pagtitiis, ang pagdurusa ng may katatagan ng loob, ng pananampalataya at tiwala na hindi tayo nag-iisa sa lakbayin. Sa ganitong paraan lamang natin mabibigyan ng saysay at kahulugan ang mga krus na kailangan nating bitbitin sa mga buhay natin. Mas masakit daw ang magdusa kapag hindi natin mabigyan ito ng kahulugan. Ito ang pinakamahalagang aral na kaloob ni Hesukristo sa atin na mga alagad niya. Siya lang ang makapagtuturo sa atin kung papaano mapapagaan ang mabibigat nating pasanin, na kung susunod tayo sa kanyang landas sa Kalbaryo, matatagpuan natin sa piling niya ang hinahon, ang kapanatagan, ang kapayapaan ng loob, at ang malalim na tiwala sa Diyos, na kung haharapin natin ang ating mga pagdurusa at kamatayan bilang ating pakikiisa sa pagdurusa at kamatayan ni Kristo, ay mabibigyan din natin ang mga ito ng kahulugan bilang partisipasyon, bilang pakikilahok sa kanyang misyon. Anong misyon ito? Sa misyon ng pagtubos sa mundong nakasangla. Ang misyon ng pagpapalaya mula sa pagkabihag. Ang misyon ng pag-aalay at pagbibigay buhay sa ikatatagumpay ng paghahari ng Diyos.